Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour, Laguna! At heto na nga, naisipan kong lumabas para hindi lang naman ako dito sa loob ng bahay. Ang ginawa ko ay naghanap ako ng prutas. Kasi matagal na akong hindi kumakain ng prutas. Ang prutas ko lang kasi dito ay saging. At habang naglalakad nga ako, nadaanan ko na itong Black Sea. Pero ngayon <laughs> hindi na siya Black Sea. Orange Sea na yata to or Yellow Sea <laughs> kasi kakaiba na yung kulay niya. Tignan nyo, mga teddy bears na yata yung mga isda. At ayan nga, nagpatuloy na ako sa paglalakad para maghanap ng prutas. Kasi sa binibilhan ko na online, wala. Wala daw sila. Meron man, pero <laughs> napakamahal. Pero yan na, titingin tayo ng mas mura <laughs> para makatipid-tipid naman tayo. At heto nga, nadaanan ko rin yung dagat na kulay asul. Tignan nyo, sobrang asul na asul, diba? Nakakatuwa. Siguro kung maliligo ang tao dyan, <laughs> magiging asul din. Kasi sobra, oh, oh, nakikita nyo ba yan? Sobrang asul na asul. Habang naglalakad nga ako, ayan, natatanaw ko na yung bibilhan ko ng gulay. At heto nga, yung bago kong spot na bibilhan ng gulay. Sana mura lang yung kanilang gulay dito.
Kaya magkano ubas mo? two twenty. Saging.
At ayan nga, yung ubas daw nila, two twenty. Ang ending, ang binili ko na lang saging. Kasi ang isang kilo ng saging ay eighty-five lang. At tuwan-tuwa na nga ako kasi nga meron ako nakitang karos. Meron din akong hiningi ng luya para itatanim ko. Ang sabi nga nung nagtitinda, paramihin ko daw para sa akin na daw siya aangkat. Naku, talaga naman. Hindi niya lang alam, sa paso ko lang pala itatanim to. At ayan nga, malapit na ako sa bahay. Tapos natanaw ko nga yung cherry blossom ko. Tignan niyo yung cherry blossom ko, anong ginawa ng pamangkin ko. Galit na galit nga ako dyan.
Ito ni, oh. Ay, Manong, naalat-at ni Piolo ati pariya niya. Ne, sayang dagita bunga ng kakumaalanon. Nalaylayon. Jo, api pero di kayo ni Sistimar. Ay, apo. Jo ne. Mita pariya sayang.
Ata ni dagita ni kaalamon ah, ata naalat-aton.
At ayan nga, galit na galit ako kasi nga yung cherry blossom ko, tignan nyo naman kung anong ginawa ng pamangkin ko. Lantutay na, ewan ko ba kung anong ginawa niya dyan. Nanghihinayang kasi ako, kasi nga minsan nakakatipid din ako kasi yan din ang kinagkukunan ko ng ulam. At heto nga yung karot na sinasabi ko, tuwang-tuwa ako kasi sa labas, yan ay three hundred ang per kilo. Pero dito nabili ko lang napakamura, promise. Kaya yan, kinuha ko na lahat yung paninda ni ate.
<laughs> Tuwan-tuwa ako, tuwan-tuwa ako sa karot. May karot ang mga pango. Tuwan-tuwa ako. Oo, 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 oo.
Siya, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Mercy!